Taurus, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa iyo ngayong January twenty twenty-five. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Tignan natin, okay? Pwede nyo pong panoorin yung inyong other sign, Sun, Moon, Rising, and Venus sign para sa mas kumpletong mensahe ngayong taong ito, ngayong twenty twenty-five. Tignan natin, energy mo. Okay, Spirit Guide, ano po ang energy ni Taurus? We have nine of coins. Ayan, no? Parang ang dami mong kausap dito. Ang dami mong katransaksyon. Very important yung mga tawag na marireceive mo. Maganda yung energy mo kasi you're very, ano ba, uh, dedicated pagdating sa iyong mga tinatrabaho. Masipag ka. Yan po. Parang nagmum-, marami ka ditong ano, pagmumultitask na gagawin ngayong buwan. Ngayong unang buwan ng twenty twenty-five. Check pa natin ano pa yung mensahe for you, Taurus. Mensahe pa po natin for Taurus Spirit Guide. Mensahe po natin for Taurus. We have storms may bring passion but not peace. Okay, so just make sure po ano na yan, kapag meron kayong kakaharapin na challenges ngayong ano na to, ngayong month is you make sure na magbibigay din yun sa inyo ng peace of mind. Hindi lang yung masolusyonan nyo yung problema. Ayan po ay paalala sa inyo ni universe, no? Wag lang yung, 'di ba, yung meron kang, sabi natin, ma-achieve ka, pero na-achieve mo ba yon na may integrity ka, 'di ba? Na-achieve mo ba yon na pag na-achieve mo ba yon after that is hindi ka lang kumita, kung hindi, nandun din yung peace of mind kasi alam mo na pinaghirapan mo talaga. So, parang sinasabi dito is do not cheat. Tignan natin ano pa po ang mensahe. Mga energy naman around you. Energy around you, Taurus. Five of coins. Ayan. May mga tao dito na pwedeng palaasa or mahilig sa sales. Ayan po. Siguro kung hindi ka naman palalabas ng bahay, ano, uh, yung mga nakikita mo sa social media, ayan, bili ng bili ng mga kung ano-ano. So, pwedeng may mga tao sa paligid mo or yan nga, pwedeng mga kakilala mo sa social media na pwedeng meron dito mga nagpapalit ng gamit. Parang ano ba yun? Pwedeng may nagpaparenovate, meron dyan is um, nagde-declutter, tas after naman mag-declutter, magdadagdag na naman ng mga bagay na hindi nila kailangan. So, ayan po.
Kasi yun din, meron dito mga nasa paligid mo na naghihirap. So, bakit kaya lumalabas to? Pwede kasi na naapektuhan ka sa paanong paraan. Pwede po na, ayan, nangungutang sila sa'yo. Sa'yo sila lumalapit. Kasi tignan mo, napakalayo po ng mga tinatamasa mo kaysa dun sa mga tinatamasa nila ngayong twenty twenty-five. Pero ito kasi choice nila eh. Diba? Naggastusin yung pera nila sa ganitong bagay na, yun nga, sabi ko sa'yo, nag-declutter nga sila. Nagdagdag naman ulit ng mga ng mga bagay na hindi naman magagamit. Pwedeng ito is kasama mo sa bahay. Check naman natin kung ano ba yung mga pwedeng maganap sa life mo ngayong first month of twenty twenty-five. Okay, we have Two of Swords. Yan po, ah, baka may magyaya sa'yo dito na mag-malling. Uy, tara, meron dong ano, merong, um, discount doon. Ganyan, may naka-promo doon, naka-sale. Pero tingnan mo, nagdadalawang isip yung energy mo dito. Tingnan natin. We have the Emperor. Okay, so kung meron naman po kayong, ayan, pwedeng some of you, ano, kung meron kayong mga binibenta, ayan, property man yan, sasakyan. So, pwedeng medyo ibababa nyo po yung presyo ngayong pagpasok nitong taon na to. At tingnan natin kung maibebenta mo ba yan. Or sabihin natin mako-close deal, yes. Mas madali ka pong makakakuha ng client dito. Ayan po. At mas parami pa yung mga clients mo. More on about sa business, about sa trabaho yung pinapakita dito. About sa pagkita ng pera, yung pinapakita na pwedeng mga maganap sa life mo ngayong twenty twenty-five of Jan- January twenty twenty-five. Check natin kamusta naman yung trabaho mo. Yung mga may trabaho po, ah, tignan natin yung energy nyo. Knight of Wands. Parang may inaabangan kayo dito. Pwedeng project na ginawa po ninyo. Ito yun yung sinasabi kanina dito na, di ba? Do not cheat. Mm-mm. Di ba? Okay mag-cheat para hindi kayo kinakabahan dun sa resulta ng inyong trabaho, ng inyong work. We have King of Swords. Okay, parang may mahigpit dito sa work ngayong ano, ngayong month. Parang bantay sarado po kayo. Mm-mm. Or ayun nga, if sabihin natin yung iba sa inyo, Taurus, ginagawa nyo talaga yon. May mga nilalagpasan kayo dito na mga work. Sabihin natin kasi feeling mo, ay baka hindi naman siya mapansin eh. So, pwedeng may mag-check, may mahigpit dito sa work. Kaya po, baguhin nyo na yung style ninyo if some of you, ganun nga po yung ginagawa ninyo, na meron kayong dinadaya na part na pagdating sa inyong trabaho. Kasi feeling nyo, ay hindi naman yun mabubuko.
Hindi naman yun malalaman. Ikaw lang kunwari nakakaalam nun. Pero, pwedeng may mag-double check, triple check po dito. Ay baka malagot kayo. Kaya ayan, mag-iingat kayo. May excitement pa naman akong nakikita dito pagdating sa trabaho po ninyo. Yung mga may current job dyan. Mm-mm. Tingnan natin. Okay, so yan, yung iba sa inyo. Baka meron dito, no, habang nasa work kayo, tsaka kayo nanonood ng mga ganito, mga tarot readings. Ayan, ingat-ingat din. <laughs> Baka mahuli po yung ginagawa ninyo through computer. Siyempre, yung mga nagtatabra, nagtatrabaho sa office or meron kayong kaharap na computer, no? Mag-iingat. Baka may biglang sumilip at makita yung ginagawa mo. Yung pinapanood mo, diba? Ano ba ginagawa mo sa office hours? Check natin. Okay, pagdating naman sa mga naghahanap ng trabaho, tingnan natin kung may mahahanap ka na ba. Oo, bago, ay ngayong January. Let's see. May mahahanap ka na bang work ngayong January? Okay, meron na. Success. Ayan po. So, hanap lang kayo, apply po kayo ng apply. Yun po yung gawin ninyo, no? Para kayo ay makahanap na ng work. Kasi success naman daw. So, tiyaga lang talaga sa paghanap ng work, sa pagpapasa ng inyong mga resume. Sa mga balak mag-resign dyan, ayan, nung twenty twenty-four nyo pa naiisip na mag-resign. Ito na ba yung right time para mag-resign kayo, Taurus? Itong January twenty twenty-five na ba ang right time para kayo ay mag-resign? Eight of Cups, yes po. Ayan, pursue nyo na daw yung mga dapat nyong i-pursue or mga gusto ninyong i-pursue pagdating dito sa inyong career. Huwag na daw kayong magdalawang isip pa. Yan, sabi lang dito, basta kung ano yung magbibigay sa inyo ng peace of mind, yun po yung pipiliin ninyo. Tingnan natin pagdating naman po sa kaperahan. Okay, kamusta naman yung kaperahan nyo ngayong January? So, we have Queen of Cups. Ayan po yung inyong energy. Okay, so parang may hinihintay kayo dito. Or yun nga, sabi ko dito, di ba, pwedeng may transactions kayo, no? Ayan po, maibebenta nyo talaga. Mabilis. Kasi nga, pwedeng magbibigay din talaga kayo ng discount. So, nakikita ko dito, nakikiramdam kayo. Mm-mm. May hinihintay kayo dito na paparating na pera. Mm. Three of Coins. Pinaghirapan nyo po ito. Hindi ito yung kusang babagsak na lang sa lap ninyo or sa mga kamay ninyo. Pinaghihirapan po ito, itong pera na to.
Ayan. So, kung meron kayong binebenta dito, diba, i-repost nyo ulit, i-share ninyo, kasi pwedeng this time, this time around, is marami, marami, mas marami nang magkaka-interest. Mm, at sila pa yung lalapit sa'yo. Tingnan natin. Pagdating naman po sa, ayun, may mga utang. Okay, tingnan natin. Ilang months pa ba yung itatagal ng utang mo? Kung ikaw yung may utang dito, ano Taurus, tingnan natin. Page of Cups. Nakita ko naman dito is gagawan mo talaga ng paraan if ever man may mga kautangan ka rito, ano, may mga loans ka. Okay. For some of you, yung may meron dito, meron kayong utang tas hindi nyo sinasabi sa asawa nyo, sabihin nyo na. Around February pa yung iba sa inyo bago makabayad. Nasa sa inyo na yan kung ano ba. Na-stress kasi yung iba sa inyo. Sasabihin nyo ba sa asawa nyo ngayong January or hintayin mo na lang talaga na makabayad ka by Feb. So, choice nyo pa rin po yun. Mm-mm. Tignan natin. So, Feb, yung iba sa inyo makapagbayad na kayo. Or ma-fully paid nyo na po yung inyong loans. Check naman natin sa mga may utang sa'yo. Tignan natin kung magbabayad pa ba. Sabihin mo yung pangalan ng tao. Isa lang. Kung sino ba yung may pinakamalaking utang sa'yo. Tignan natin kung magbabayad ba yan. The Devil. Naku, alam mo, may pambayad naman yung tao na yan eh. Kaya lang, mas inuuna niya kasi yung kapritsyo niya. Maybe, hindi mo naman nakikita na nagiging bongga yung tao na yan. Pero pwede rin naman kasi na hindi naman paglabas, hindi naman pag-travel, hindi pagbili ng damit yung kanyang luho, kung hindi pwedeng pagkain. So, pwedeng doon niya binubuhos yung kanyang pera sa halip na magbayad sa'yo. Hmm, na mahihirapan ka na nasingilin yung taong to. The Magician. Mukhang papaikutin ka na lang po nito at wala na yung balak magbayad. Seven of Cups, ayan o, lagi siyang may dahilan sa'yo. Lagi niyang pinag-iisipan ano ba yung idadahilan niya sa'yo. So ayan, kung napapansin mo yan tuwing naniningil ka, ang dami niya ng dahilan, ayun po. Madami ng dahilan kasi ayaw ka nang bayaran. Wala nang balak magbayad yan. So check po natin pagdating naman sa mga may current business. Tingnan natin. Sa may current business ngayong buwan na ito, Taurus, is maganda ba yung sales ninyo?
Marireach naman ba ang quota ngayong, ano, ngayong buwan? <laughs> Yes po, reach na reach nyo po ang quota. Yan, no? Wheel of Fortune. Maganda po. Mm-mm, maganda yung inyong mga transactions, yung kita ninyo pagdating sa inyong business. Parang ano nga to eh, some of you, hindi nyo inaasahan kasi di ba dumating yung, ay, nakalagpas na yung holiday season, iniisip mo, ay, walang pera yung mga tao, baka hindi tayo ganong kumita. Pero, ayan po, maganda yung pinapakita sa inyo dito. Parang sinasabi ni universe, expect the unexpected. Aayon po yan sa inyo, yung sales ninyo. Okay, tignan naman po natin. Pagdating naman po sa mga mag-start mag-business. Okay, or yung gusto nyo nang mag-business. Okay, tingnan natin. Okay ba na mag-start ka na? Mag-start ka na po ng business mo. Ngayong January, huwag mo nang paabutin yan ng February. Ayan po. Check natin sa mga nalulugi yung business. The Empress, mailalaban nyo pa po ito. Huwag niyo, huwag muna kayong mag-give up. Okay? So, ayan o, maging hands-on kayo lalo sa inyong negosyo. Meron pa po kayong mabe-benefit dito sa negosyo ninyo. Meron pa kayong kikitain. Planuhin nyo lang talaga kung ano ba yung mga strategies ninyo. Iba't ibang negosyo kasi, iba't ibang strategies naman yan. Merong mga pagkakatulad, di ba? Pero meron ding pagkakaiba kung paano nyo dapat i-handle yung inyong business. So, pag-aralan nyo po. Kasi kayo yung mas nakakaalam niyan. No? Yan lamang po yung energy na pinapakita. Sa family mo naman, kamusta? Family, we have strength. Okay, meron bang na, parang may na-ospital, ayan, na, mukhang nagpapalakas. More on recovery, or pwedeng merong mga family members mo kakagaling lang sa sakit, baka kunwari yung, yung ubo, sipon, <laughs> pwede ngayong January lang sila gagaling. Ayan po. So meron dito, nagpapalakas ng immune system. Okay, baka may magreregalo sa family mo ng mga vitamins, mga fruits, ngayong ano na to, month. Check natin. Wala man ako nakikitang away dito. Tsaka kung meron man tampuhan, hindi naman po kayo matitiis nung tao na yon na nakatampuhan po ninyo, Taurus. Sa friends naman, tignan natin. Sa kaibigan, we have the Chariot. So, ayan, mukhang may bibisita sa yung kaibigan dito. It's either nakasasakyan, ganyan. Or sabihin natin kahit magko-commute lang yung kaibigan mo na to, dadalawin ka pa rin niya. Mm-mm. We have the Chariot. Pwede rin ma-invite yung iba sa inyo ng isang kaibigan sa oo, isang malaking occasion. Pwedeng may ikakasal kasi dito na kaibigan mo. Or magpapabinyag, ganyan. Tingnan natin sa love life mo naman. Kamusta yung energy ng love life? Spirit guide, kamusta po ang energy ng love life ni Taurus?
Energy po ng love life ni Taurus. Meron tayo ditong Four of Swords. Yan, may katahimikan ano. So, meron dito pwedeng i-ghost kayo ng person mo. Tignan mo, naghihintay kayo dito ng mensahe coming from them. Pero wala kang makukuha. So, parang sobrang tahimik ng inyong relationship. Pwedeng iba sa inyo, may tiwala kayo sa person nyo, may peace of mind kayo. Pero kasi pinapakita dito is yung iba po sa inyo, maaaring hindi na kayo kausapin. Parang maisip mo, may ginawa ba akong mali? Diba? Yun yung mapapaisip ka. Nine of Cups. Parang magkausap lang kayo nitong nakaraan, masaya pa kayo. Parang very unexpected, no? Na parang ganito mag-turn yung inyong relationship. Two of Cups. Okay. So, ayun, pwedeng may mga ilang araw dito na hindi makapag-mensahe sa'yo yung person mo, hindi siya maka... Parang di ka ba niya mabigyan ng oras? Ayun, tignan mo rin kung ano ba. Makiramdam ka rin dito. May iba nga ba? Or busy lang talaga siya sa trabaho or sa family niya? Tignan mo rin kasi may love pa rin naman dito. Pero may coldness din kasi akong nakikita. Baka hot and cold yung pinapakita sa'yo dito ng person mo or pinaparamdam niya sa'yo. Uh, you should read between the lines kung ano ba yung gustong iparating na mensahe sa'yo nung taong ito. Tignan naman natin yung health mo. Kamusta? Kamusta naman po ang health ni Taurus? King of Cups or more on sa lungs yung nakikita ko dito. No, ayan yung expose na mga parts ng body ninyo. Yan. Tapos meron din, could be may frozen shoulder kayo. Ayan. Basta pwedeng nananakit yung balikat, yung dibdib po ninyo, at tiyan. So, madalas malamigan, Taurus, ang inyong tiyan. Ayan po. Meron bang nag-i-smoke dito? So, yun. Kaya may lungs dito na ano, yan. May, I don't know if may mag-collapse ba dyan na lungs. Or, um, meron po dito, may T V. Mm-mm. Yan. Or kung may baby kayo, tas may naninigarilyo, iwas-iwas po kayo talaga. No? Ayan, Taurus ang pinapakita pagdating sa inyong health. So, kung gusto nyo magkaroon ng peace of mind, at syempre kung may nararamdaman na kayo, magpa-check up po kayo sa doctors po ninyo. Ito naman po yung iyong lucky numbers. Okay, so we have number forty-three, thirteen, two, eleven, twenty-nine, and we have number six. Maraming maraming salamat po, Taurus. Claim nyo na yung mga positive energies dito sa reading natin. At reminder naman sa inyo yung mga negativities. Huwag nyong ibablock yon. Okay? Kung hindi, nire-remind kayo ni universe para dun sa mga negativities na nakita natin dito sa card natin. Okay? So, hindi lahat ng uh, reminder sa inyo ay masama. Minsan, need din nating makarinig ng katotohanan. No? Huwag po tayo puro ilusyon. Kailangan nandun tayo sa reality. Yung approach din natin sa mga goals natin must be on the reality side. So, yan lang po. Mag-iingat kayo and more blessings to come ngayong twenty twenty-five.